Dalawa ang patay sa pagsabog ng granada sa isang mosque sa Zamboanga City kagabi. Ayon naman sa Zamboanga City Police, hindi konektado ang naturang insidente sa Jolo bombings noong linggo. Mula sa Zamboanga City, itong balita ni Dante Amento live. Dante, go ahead.
Yes, Attorney Reggie, magandang hapon. Attorney, lima ang casualty sa nangyaring pagpapasabog ng isang 12 kagabi. Inihagis ang granada sa bintana habang natutulog umano ang 11 kalalakihan sa loob. Dalawa sa mga ito ang namatay, kabilang ang isang konsihal ng barangay mula sa probinsya ng Basilan. Kinilala ang mga nasawi na sina Haji Satal Bato, 47 taong gulang, Rex Habil, 46 na taong gulang. Samantala ang tatlong sugatan ay sina Palson Asgali, Al Neskar Sabaha at Jekilani Albani na kaninang madaling araw ay isinugod sa Zamboanga City Medical Center. Subalit kaninang umaga rin ay naiuwi na o nakauwi na sa kanilang probinsya. Ang mga biktima ay hindi taga Zamboanga kundi mula sa probinsya ng Basilan. Ayon kay Police Senior Superintendent Thomas Joseph Martir, City Police Director, hindi konektado sa pagpapasabog ang pagpapasabog sa insidente naman na sa Sulu. Ito ay isolated case at hindi taga Zamboanga ang mga biktima, kaya maaring personal grudge ang motibo sa krimen. Narito ang bahagi ng pahayag ni Police Senior Superintendent Thomas Joseph Martir.
Yan, na marami naman kasi ang gulo dyan at ang insidente na yan, hindi lang siguro konektado sa Jolo kasi yung Jolo ay ED yun eh, dyan eh grenade throwing yan. Baka may personal grudges din yan kasi yung mga tao dyan na pumunta hindi naman taga rito. At saka yung iba dyan, may yung isang biktima natin yata is Barangay Kagawad and baka politika rin.
Ayon naman sa isang Muslim religious leader, maaring nagkataon lang ang insidente sa nangyari na mga pagpapasabog sa Sulu.
Mayroon tayong military, mayroon tayong investigator. Baka naman hindi ta pa alam. Kasi nag-coincide lang. Ako, yung sabi ko naniniwala, nag-coincide lang yung nag-happen, what happened in Jolo.
Sa ngayon, patuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad sa insidente. Wala pa rin nakikitang sospek sa nangyaring pagpapasabog. Samantala, Attorney Reggie, sa kasalukuyan ay nagkakaroon ng dialogue dito mismo sa mosque dito sa Barangay Santa Barbara. Kasama ng mga Muslim religious leaders sa buong Zamboanga City, ang iba pang religious leaders sa lugar, ang Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines. Pinakapangunahing layunin nito ay upang pag-usapan kung papaano na hindi na maulit pa yung insidente at kasabay na rin yung panawagan sa ating mga kababayan na mag-ingat sapagkat ayon dito sa ating sandatahang lakas, pagka hindi naman tutulong ang ating mga populace, ang mga residente, ay wala rin silang. Yan muna ang ating update. Balik sa iyo, Attorney Reggie.
Maraming salamat, Dante Amento, nag-uulat ng live mula sa Zamboanga City. Kinundena naman ng Malacanang ang pagpapasabog sa isang moske sa Zamboanga City. Sa isang pahayag, sinabi ni Presidential Spokesperson Salvador Panelo na hinahamon ng mga terorista ang kapasidad ng pamahalaang tiyakin ang seguridad ng mga mamamayan sa Mindanao. Hindi anya titigil ang Armed Forces of the Philippines o AFP sa pagtugi sa mga terorista upang papanagutin sa kanilang mga karahasan. Sinabi pa ni Secretary Panelo na hindi makakapigil sa pagkamit ng kapayapaan at pag-unlad ang magkakasunod na insidente ng pambobomba sa Mindanao at tiniyak na ginagawa ng pamahalaan ang lahat ng paraan upang matiyak ang seguridad ng publiko. Hindi pa rin makumpirma ng Department of National Defense o DND kung suicide bomber nga ang pagpapasabog sa katedral sa Jolo, Sulu. Sa kabila ito ng pahayag ng Pangulo na mag-asawang suicide bomber ang responsable sa magkasunod na pagpapasabog doon. Ito ang balita ni Lea Ilagan.
Hindi pa rin malinaw kung suicide bomber nga ang responsable sa magkasunod na pagsabog sa Jolo, Sulu noong Linggo ng umaga. Sa kabila ito ng pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte na mag-asawang suicide bomber ang gumawa ng pag-atake. Ayon kay Defense Secretary Delfin Lorenzana, may mga nakaligtas na biktima na nagsasabing Pinay ang nag-iwan ng gamit sa ikaapat na hilera ng upuan sa loob ng Mount Carmel Cathedral bago ang pagsabog.
Meron kasing survivor na nagsasabi na babae, na na-interview siya, na she was about 4 seats away from the blast. Ang napansin daw niya, mayroon doong babae sa harapan niya na medyo balisa. Tapos nung umalis siya, may naiwan na package. So yun siguro yung hindi naman sinabi na nakita niya sumabog, pero yun ang napansin niya, no? So That definitely is not suicide bombing.
Ngunit wala aniyang impormasyon at walang nakakita kung paano nailagay ang ikalawang bomba na sumabog naman sa labas ng simbahan. Sinabi ni Lorenzana, nakatanggap din siya at ang Pangulo ng impormasyon mula Singapore na mag-asawang Yemeni na suicide bomber ang responsable sa insidente na pinagbatayan ng Pangulo sa kanyang pahayag kahapon.
Marami kasi body parts doon nakita kami. Merong mga paa doon, mga part ng ulo, tapos meron pa nakasabit doon sa may pader, sa may fence. It appears to be suicide bombing. And I was also convinced immediately na baka suicide bombing yun, ano?
Ngunit hanggang ngayon ay wala aniyang grupo na nagpahayag na martir ang ginawa ng kanilang tauhan sa naturang pagpapasabog. Kahit ang ISIS group na umako sa insidente ay wala ring sinasabi na suicide bomber ang nagsagawa ng pag-atake. Ayon pa kay Lorenzana, isa sa ilalim sa DNA test ang mga parte ng katawan ng tao na nakuha sa labas ng cathedral upang matiyak kung mula nga ito sa isang dayuhan.
I don't know how we are going to find out who he is by DNA, but maybe we can find out what nationality, o Filipino ba o foreigners. No?
Nauna nang napaulat na nasa 40 dayuhang terorista na ang nakapasok sa bansa. Kaya't ayon kay Lorenzana, inaalam nila kung kasama dito ang mag-asawang Yemeni na base sa nakuha nilang impormasyon ay mga responsable sa magkasunod na pambobomba sa Jolo. Leah Ilagan, UNTV, News and Rescue, Campo Aguinaldo.
Dalawang sospek sa Jolo Church bombing noong linggo ang sumuko sa pulisya kaninang umaga. Inamin ng mga ito na sila ang mga lalaki sa CCTV footage na sinasabi ng AFP na kabilang sa Ajang-Ajang faction ng Abu Sayyaf Group o ASG. Ngunit itinanggi ng mga ito na may kinalaman sila sa pambobomba. Isa sa mga sumuko, si alias Kama, ang lalaking naka-ponytail, may suot na blue sweater at umano'y pumindot sa triggering device na makikita sa CCTV footage ng insidente at sinasabing kapatid ng Abu Sayyaf leader na si Suraka Ingog. Kinukunan pa ng testimonya ng pulisya ang mga sospek. Ayon sa PNP Criminal Investigation and Detection Group o CIDG. Nananatiling malaking hamon sa lahat ng bansa ang paglaban sa terorismo. Ngunit ano ba ang ideolohiya at dahilan ng terorismo na nararanasan mismo ng ating bansa? Ito ang balita ni Nel Maribojoc.
Kasama na sa hamon sa isang bansa ang paglutas sa mga nagaganap na kaguluhan, lalo na dito ang usapin sa terorismo kung saan itinuturing ito na isa sa mga seryosong problema ng isang gobyerno. Ngunit ano nga ba ang ideolohiya na bumabalot sa mga taong nagdadala ng panganib sa isang lugar na ang kanilang misyon ay manira at kumitil ng buhay? Tuwing naririnig natin ang mga insidente ng kaguluhan sa katimugang bahagi ng Pilipinas, minsan maiisip mong wala na yatang katapusan ang paghahasik ng lagim ng mga taong walang ibang layon kundi ang ipahamak ang kapwa-tao. Terorista kung tawagin ng gobyerno ang mga grupong ito na nagdudulot ng kaguluhan. Sa Pilipinas, may mga armadong grupo, lalo na sa Mindanao, at ang ilan dito ay tinukoy ng pamahalaan bilang mga terorista. Kabilang dito ang Abu Sayyaf Group, Jemaah Islamiyah at New People's Army. Pangunahing sangkot sila sa mga pambobomba at pag-atake hindi lamang sa mga militar kundi maging sa mga sibilyan sa ilang bahagi ng bansa. Batay sa pag-aaral ng Southeast Asia Regional Center for Counter-Terrorism, kasama si Professor Romel Banloy na isang security expert, may ilang taktika na ginagamit ang teroristang Abu Sayyaf upang makahikayat ng mga kabataan na sasama sa kanila. Kabilang na ang pagpapasok ng isang ideolohiya na nagkukubli sa paggamit ng isang relihiyon sa maling paraan na nagdudulot sa kanila upang hindi makontento sa lagay ng lipunan at mabitag na sumali sa teroristang grupo. Kahit pa ang pangunahing itinuturo ng Islam ay kapayapaan. Umaakto rin anya ang ASG gaya ng isang Robin Hood na ipinamamahagi ang kanilang mga nanakaw sa mga maliliit na komunidad. Sa ganitong paraan, nakakakuha sila ng suporta mula sa mga tao. May ilan rin na sumasali dito dahil sa pakinabang material. Pangunahin umanong nabibiktima dito ay mga kabataang hindi nakapag-aaral at galing sa mga mahihirap na komunidad. Ayon naman sa political analyst at executive director ng Institute for Political and Electoral Reform, Professor Ramon Casiple, bukod sa kahirapan may nagiging kontribusyon din ang kinagisnang kultura ng isang tao kaya madaling napapasama sa ganitong grupo.
Bakit ang mga tao sumasama? Minsan kahirapan dahil may pera dyan na binibigay sa kanila, no? Minsan naman, gusto nila na magkaroon ng prestige o prestihiyo sa komunidad nila.
Bukod pa rito, pumasok na rin ang impluwensya ng mga dayuhan terorista mula sa kanluran at silangang bahagi ng mundo. Partikular na dito ang ideolohiya ng extremist groups gaya ng Islamic State in Iraq and Syria o ISIS. Ito rin ang ilan sa mga dahilan kaya may iba pang mga extremist armed movements na umuusbong sa bansa.
Ang pagpasok nila dito sa ating rehiyon, ay lalo na sa Pilipinas, ay dahil may rebellion dito. Nakita nilang right ang ano dito, ano, ang sitwasyon para magpalawak sila ng impluwensya.
Sa relihiyong Islam, sinasabi sa Quran na kapag nanakit o pumatay ka ng isang nilalang, ay parang nanakit o pinatay mo na rin ang sanlibutan. Ilang mga hakbang na ang ginawa ng pamahalaan upang mabawasan ang anumang banta ng kaguluhan sa bansa. Isa na rito ang usapang pangkapayapaan sa Moro Islamic Liberation Front, kung saan umusad na ang pagtatatag ng mas makapangyarihang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Pinaniniwalaan na ito ang isa sa mga re-resolba sa matagal ng problema ng kaguluhan at rebelyon sa riyon. Ngunit ayon kay Casiple, iba pa ring usapin ang banta ng terorismo.
Pero ang terrorism, iba ito. Kasi ito ay hindi man related sa rebellion. In fact, nanggaling na sila dyan na grupo yan, gaya ng BIFF na umalis sa MILF. Ano? Patuloy yan. Lalo pa kung makakuha sila ng mga tagasunod mula sa mga bata, kabataan, ano? Ay posible nga na patuloy pa.
Dahil sa pagpapasa ng Bangsamoro Organic Law, umaasa ang mamamayan ng Mindanao, maging ang kasalukuyang administrasyon, na nalalapit na nilang makamtan ang matagal ng inaasam na kapayapaan. Nel Maribojoc, UNTV News and Rescue, Quezon City.
Nakaalerto ngayon ang mga otoridad sa buong bansa matapos ang magkasunod na pagpapasabog sa Jolo, Sulu nitong linggo ng umaga. Pero ano nga ba ang maaari nating gawin upang makapag-ingat at makaiwas sa mga banta ng pagsabog o pambobomba? Ito ang balita ni Monokson.
Sa nakalipas na mga taon, marami ng insidente ng pagpapasabog ang nangyari sa Pilipinas. Marami ang namatay at napinsala dahil dito. Kahit kanino, kahit saang lugar at kahit anong oras, pwedeng mangyari ang pagsabog kung kaya't mahalaga na handa ang lahat. Pero ano ba ang mga bagay na dapat gawin ng publiko upang makapag-ingat kundi man tuluyang makaiwas sa mapaminsalang epekto ng pagsabog? Ayon sa security expert na si Mike Lau Santos, dapat maging vigilant o mapagbantay tayo sa lahat ng pagkakataon. Alamin ang entry at exit point ng isang gusali. Magkaroon ng designated na lugar kung saan pwedeng magkita-kita kapag may di inaasahang pangyayari. Kung pupunta naman sa mataong lugar, alamin ang matitibay na bahagi nito gaya ng mga poste o pader na pwedeng pagkanlungan kapag may insidente ng pagsabog.
Kung alam mo na nagbigay na ng babala ang pamahalaan sa inyong lugar, mas makabubuting umiwas na sa matataong lugar.
Iwasan natin sa maraming tao. Pangalawa, maging vigilant tayo doon sa ginagalawan nating lugar, lalo na kung meron tayong nakitang isang bagay na unattended or isang bagay na naiwan or iniwan. Siguro dapat nating una nating gawin is iwasan natin lapitan o usisain ng personal yung bagay na yon.
Dapat maging dudoso sa mga tao lalo na kung hindi normal ang kinikilos nito.
Sabihin na nating magiging parang paranoid tayo pag nakakita tayo ng ganong taong medyo suspicious looking or suspicious yung movement niya. Pero dapat kasi para maiwas natin yung sarili natin or yung maiwasan natin yung malaking kapahamakan sa isang lugar.
Naniniwala naman ang Philippine Navy Marines bomb expert na si Blaster na pinakamahalaga ang kaalaman upang madetect ng maaga ang isang pampasabog. Ipinakita sa amin ni Blaster ang iba't ibang improvised explosive device o IED na madalas ginagamit ng masasamang loob. Anumang kahinahinalang bagay na makikita sa isang lugar ay mahalagang maipaalam agad sa mga otoridad. Ayon sa mga bomb expert dito sa Philippine Navy Marines, mayroong ilang dapat matandaan ng publiko upang makaiwas sa mga banta ng pagsabog. Ito ang dapat makita, yung tinatawag na PIES. Ito kasi ang sangkap ng isang tinatawag nating IED o bomba. Kasama dyan, yung tinatawag na P, yung power, yung I, initiator, yung E, explosive, kagaya nito. Ito pa. At yung mga explosive filler, mga chemical. At yung S, yung switch. Pag lahat ng mga sangkap na ito ay presente o nakikita ng isang publiko sa isang lugar, dapat ipagbigay alam agad dito sa otoridad upang hindi na lumaki ang pinsalang dulot nito.
Pag meron tayong mga nakitang mga nakaprotrude katulad ng wire o a part of explosives or detonator or battery, yun po yung telltale sign na that is a suspected IED. So, ang IED po, it was designed to inflict casualty and destroy property. So, dapat po i-isolate nila yung lugar. Huwag nilang hahawakan because kapag hinawakan yon, there is a big possibility na sumabog po yun.
Nanawagan ng mga otoridad sa publiko na mahalaga pa rin ang pagkakaroon ng presence of mind at pagiging kalma sa panahon ng anumang insidente. Mahirap gawin, subalit kailangan upang maingatan ang ating mga buhay. Mon Jocson, UNTV News and Rescue, Taguig City.
Nais isulong ni Attorney Erin Tañada ang mga issue sa minimum wage at pagpapababa sa presyo ng kuryente kung mananalo ito bilang senador sa nalalapit na halalan. Ito ang balita ni Ray Pelayo.
Itutuloy ni former Deputy Speaker Lorenzo Erin Tañada III ang pagsusulong ng mga batas na magpapaalwan sa publiko. Sinabi ni Tañada sa programang Get It Straight with Daniel Razon na pagtutuunan nito ng pansin na mapataas pa ang minimum wage sa iba pang mga lalawigan. Kung tutuusin anya ay pareho namang tumataas ang mga bilihin sa mga syudad at sa mga rural area. Mas mahal pa nga anya ang mga bilihin sa mas malalayong lugar dahil sa dagdag na gastos sa transportasyon. Ito anya ang ilan sa mga dahilan kaya't dapat nataasan din ang arawang kita ng mga manggagawa sa mga lalawigan. Makatutulong din anya ito para hindi na dumagsa sa Metro Manila ang mga naghahanap ng trabaho dahil sa mas mataas na sahod.
So ang tanong, makatarungan pa ba yung paggamit ng regional wage boards, no, sa pagtatakda ng minimum wage? So panahon ng pag-usapan yan.
Nais din ni Tañada na reviewhin ang EPIRA law dahil tila anya hindi nito napababa ang presyo ng kuryente sa nakalipas na 18 taon. Mas makaaakit anya ng negosyante kung mas mababa ang presyo ng kuryente.
Makikita naman po natin, kuya, sa iba't ibang mga probinsya, mas mahal ang singil ng kuryente kaysa sa Metro Manila.
Binalak na ni Tañada na tumakbo sa pagkasenador noon pang 2013, subalit hindi siya isinama sa line-up ng Liberal Party. Inamin nito na hindi siya nagustuhan ng nooy Pangulong Benigno Aquino III dahil sa pagsusulong niya ng Freedom of Information Bill. Inalok pa nga niya siya ni dating Vice President Jejomar Binay na makasama sa kanyang line-up, subalit tinanggihan niya ito.
Oh, na-shortlist naman ako hanggang 15.
Doon sa nung supposed to be ay line up nila noong ng Liberal Party noong 2013.
For 2013. Yes.
Kaya lang nga kontra sa'yo si PNoy. That's the reality of it.
That's the reality.
Oh, galit sa'yo si PNoy that time.
Oo. Well, kung titignan natin, meron siyang di nagustuhan sa aking pag-advocate ng isang panukalang batas.
Si Atty. Tañada ay dating representante ng Quezon. Anak siya ni dating Senador Wigberto Bobby Tañada. Ilan sa mga batas na isinulong niya sa Kongreso ang Freedom of Information Bill, reparation o bayad pinsala sa mga biktima ng martial law at ang paggamit ng Coco Levy Fund para sa kapakanan ng mga magsasaka. Ray Pelayo, UNTV, News and Rescue, Quezon City.
Wala pang natatanggap na rekomendasyon ng Commission on Elections o COMELEC na isailalim sa kanilang kontrol ang Jolo, Sulu kasunod ng magkasunod na pagpapasabog doon. Ito ang balita ni Aiko Miguel.
Wala pang nakikitang dahilan ang Commission on Elections upang isailalim sa COMELEC control ang Jolo, Sulu matapos ang bombing incident sa lugar. Ayon sa COMELEC, kailangang may rekomendasyon ng COMELEC local officials sa Sulu upang mapagtibay ang ilalabas na desisyon ng poll body na ilagay sa kanilang pangangasiwa ang Jolo.
That would have to be for the 2019 elections. So wala pa. May proseso tayo sinusunod, and the process entails the recommendation being given by the local COMELEC officers.
Batay sa rules ng poll body, isinasailalim sa COMELEC control ang isang lugar kapag may political rivalry na dahilan upang magkaroon ng karahasan na makakaapekto sa pagdaraos ng mapayapa at maayos na halalan. Ikukonsidera rin ng COMELEC ang rekomendasyon ng LGU at maging ng PNP sa pagpapatupad ng COMELEC control, gaya ng ipinatupad sa Daraga Albay dahil sa idinulot na takot at pangamba sa publiko sa pagkamatay ni Ako Bicol Representative Rodel Batocabe. Ang nangyaring bombing incident ay hindi rin anya dahilan upang ipagpaliban nila ang ikalawang plebisito para sa Bangsamoro Organic Law sa susunod na linggo.
So we are awaiting reports from our field officials there, and we expect that they will be the ones recommending any future action that we take. The elections in North Cotabato and Lanao del Norte will be happening, if I'm not mistaken, Wednesday next week, February 6th. So we're actually very short of time, no? In the sense na, syempre, merong mangangamba. So, ang nakikita natin is, even though may nangangamba tungkol sa safety nila, hindi nagbabago yung boto nila. Alam mo yun?
Magpapadala ang COMELEC ng Special Monitoring Team sa Lanao del Norte at North Cotabato sa muling pagdaraos ng plebisito upang matiyak na ito'y magiging maayos at matiwasay. Nakatutok din anya ang COMELEC sa mga ulat ng PNP upang matiyak ang seguridad ng mga botante.
Mahalaga din sa COMELEC yung safety ng mga botante. So talagang gusto natin masiguro na kung kailangan tayong kumilos ng mas aktibo o ng mas definitive sa areas kung saan magkakaroon pa ng halalan.
Aiko Miguel, UNTV News and Rescue, Manila.
Hindi lamang mga business establishments ang nanganganib na maipasara kaugnay ng nagpapatuloy na rehabilitasyon sa Manila Bay. Ayon sa Department of Environment and Natural Resources o DENR, ilang mga opisina ng pamahalaan ang posible ring maipasara dahil sa paglabag sa environmental laws. Ito ang balita ni Grace Casin.
Kung ang mga business establishments na walang maayos na sewage and treatment facilities ay inisyuhan ng notices of violation and cease and desist order ng DENR, hindi ligtas dito ang mga opisina ng gobyerno. At oras na ang mga ito ay hindi pa rin sumunod sa environmental laws, maaari itong ipasara. Sa kasagsagan ng Manila Bay Rehabilitation, tinukoy ng Department of Environment and Natural Resources ang Ospital ng Maynila at Bangko Sentral ng Pilipinas na ilan sa mga establishmentong nakapalibot sa Estero de San Antonio Abad, isa sa pinakamaruming lugar sa Manila Bay.
Yung Bangko Sentral tsaka Hospital ng Maynila, they're being monitored by LLDA. So, connected naman daw sa sewer lines, pero titignan natin yung compliance nila if they're really complying with the Clean Water Act.
Nilinaw ng DENR na ang isinasara lamang nila sa unang mga paglabag ay ang tubong naglalabas ng water waste papunta sa Manila Bay.
Maraming establishment na ganun yung protocols of closing, only the source of pollution.
Pero kung paulit-ulit na ang paglabag, iisyuhan na ito ng closure order o tuluyang pagpapasara sa buong establishmento. Sa pagtaya ng DENR, nangangailangan ng nasa 100 bilyong piso ang pamahalaan para maisaayos ang water and sewage facilities sa Central Luzon at Calabarzon. Ang mga nasabing rehiyon ay nakakonekta sa Manila Bay pero hanggang ngayon ay hindi pa naaabot ng serbisyo ng mga water concessionaire. Grace Casin, UNTV News and Rescue, House of Representatives.
Iinspeksyonin naman ng Laguna Lake Development Authority o LLDA ang ilang establishmento sa Maynila upang malaman kung may maayos na water treatment facility ang mga ito. Ito ang balita ni Joanna Nano.
Sorpresang binisita kaninang umaga ng mga tauhan ng Laguna Lake Development Authority ang ilang establishmento sa lungsod ng Maynila. Layo nito na makita kung may maayos at tamang water treatment facility ang mga ito. Unang pinuntahan ng grupo ang Manila Hotel, subalit hindi na natuloy ang aktwal na inspeksyon dahil agad namang naipresenta ng Pollution Control Officer ng hotel ang kopya ng kanilang Certificate of Interconnection sa Maynilad. Nangangahulugan nito na konektado ang kanilang sewerage system sa water treatment facility ng Maynilad. Ayon pa sa management ng Manila Hotel, umaabot sa 1.3 million pesos ang kanilang binabayaran kada buwan sa Maynilad upang masiguro na wala silang naitatapong dumi sa Manila Bay. Sunod namang pinuntahan ng grupo ang Luneta Hotel. Sa inisyal na impormasyong nakuha ng LLDA, walang sariling sewerage treatment plant ang hotel. Sinubukan ng LLDA na kumuha ng water sample sa Luneta Hotel, subalit bigo ang mga ito dahil hindi natukoy kung saang outlet lumalabas ang kanilang wastewater.
Natin masasabi kung Pollutive o hindi dahil hindi pa po siya na-analyze at hindi nakuhaan. Pero sure po tayong papunta po ito ng public drain at papunta eventually ng Manila Bay.
Ipapatawag ng LLDA ang kinatawan ng hotel upang malaman ang mga plano nito kung paano at kailan sila makakakuha ng water sample sa naturang establishmento. Kasama rin sa mga pinuntahan ang Rizal Park Hotel. Ayon sa LLDA, bagaman may sariling septic tank at sewerage treatment plant ang hotel, lumabas sa kanilang pagsusuri na mataas ang fecal coliform ng nakuhang water sample dito na umaabot sa 160,000 MPN, malayong malayo sa 400 MPM na standard requirement ng DENR. Tumanggi naman ang Rizal Park Hotel na makunan pa ng media ang water sampling. Nauna nang inisyuhan ng notice of violation ang Rizal Park Hotel dahil sa nakitang paglabag. Umapela ito sa LLDA ng resampling upang makita kung naging epektibo ang ginawa nilang mga hakbang upang maiayos ang kanilang sewerage treatment plant. Ang nakuhang water sample sa Rizal Park Hotel ay muling isasailalim sa mga laboratory test upang matukoy kung bumaba na ang fecal coliform content nito.
Ngayon, on their part, may ginawang remedial measures, nag-request for resampling. So pupunta po tayo ngayon to collect a sample and pag pumasa po, possible dismissal of case upon payment of penalty. Pero kung hindi pa po ay continue pa po siya as a water pollution case.
Joan Nano, UNTV News and Rescue, Manila.